Una, una. Dapat, oh, truth or dare tayo ah.
Truth or dare, ah? Okay.
Truth or dare, oh.
Game.
O, game.
Ay, ikaw! Ikaw, boy! Ano, ikaw?
Ako nga, wala. Ikaw, te. Ayan, oh.
Ay, sorry, sorry. Ay, pasok ka!
Kuya Inzai!
Sali ka! Halika dito!
Hi!
Hoy, na, napapanood ko yung mga vlog-vlog nyo ah. Nagbablog ulit kayo ni Jello ah. Hoy, hindi naman ako against doon. Pero kung talagang mahal mo si Jello, sabihin mo, hindi yung panay yung
Oo nga, hindi.
Tama, tama.
Oo nga na. Te, nagpapakipot kasi siya. Matik yan, be.
Pero sakto! And andyan si Jello.
Mali ito eh. Ay, andiyan siya? Hindi. Bakit? Bakit siya dito?
Lagi na lang kitang naaalala.
Ako magtatanong kasi pag ganyan eh.
Oh, sige, oh, ano?
Oh, mahal mo. Eh?
Eh?
Oh, ito. Iba, iba na. Iba na lang. Iba na lang.
Ano?
Love mo.
Parang kang baliw eh.
Muling ibalik ang tamis ng
Ang tamis ng
Tama na, be. Tama na.
pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan.
So guys, ayan, nandito na nga ako kila Kuya Inzai. Tapos, ayan, kasi mag-ano kami. Huy, ano na, tara na. Paano ba to?
Spin the bottle.
Ah, pag ganun ba?
Sumali ka muna sa amin, te.
Spin the bottle.
Be, ay, spin the bottle ba yan, be? Be, ano?
Ito na.
Be,
Nine.
Spin the bottle.
ay, spin the, be, ginawang bote yan eh.
First overnight
Di walang
Be,
natin.
bote, be.
eh, ano mo nga kami? Kaso baka hindi makita yung beauty mo, okay lang ba?
Okay lang. Mas maganda pa rin naman ako sa'yo, te.
Hindi makita yung...
Ay.
Ay, di mo kaya.
Ay, saan, be? Saan banda, be?
Grabe, kilo, kilo-kilo yung hikaw niyan, te.
Ayan, oh. Matik yan.
Be, ah, ito, ano ba nilalaro nyo?
First overnight nat. Siyempre, first overnight
Ano
Ano lalaro?
natin.
ba ginagawa sa overnight?
Ano?
Natutulog.
Oh, yung pala eh.
Ulo, may overnight pa na natutulog.
O, sige. Ayan, spin the bottle, ah.
<laughs> Oh, saan yun?
Spin the stick.
Ano? Spin the stick,
Spin the stick?
Spin the, spin the vacuum.
saan yung ano, be? Saan, saan?
Spin the back.
Okay.
Ito, ito, ito. Yung may arrow.
Ah, okay, may araw. Oh, yung may,
Ah, sige.
Yan.
Okay, ah. O, sige.
may araw daw, yung may araw, ah. Oh, sige.
O, sige.
Unang, una, una. Dapat, oh, truth or dare tayo, ah.
Truth or dare, ah. Okay.
Truth or dare, oh.
Game.
O, game.
Ay, ikaw! Ikaw, boy!
Ako nga, wala.
Ikaw!
Ikaw, te. Ayan, oh.
Hindi!
Nakaturo sa'yo, nakaturo nga sa'yo, oh.
Hindi!
Oo
Ulitin
Nakaturo sa'yo eh.
nga.
natin! Ulitin natin!
Tama, ta.
Hindi! Ulitin natin!
Ulit na lang.
Ay!
Ay, sorry.
Ay, sorry, sorry. Ay, pasok ka!
Kuya Inzai!
Sali ka! Halika dito!
Hi!
Akala ko ano, girls, ano yan, girls talk yan.
Hindi, pasok ka! Ay, hindi! Girls talk, tignan mo, nandito nga, oh.
Oh. Eh, babae naman ako, te.
Te, saan banda?
Hindi, uy, uy, teka lang, teka lang, teka lang. Hoy, na, napapanood ko yung mga vlog-vlog nyo ah. Nagbablog ulit kayo ni Jello ah.
Huh?
Oo, matik yan, be. Totoo, te.
Balik.
Totoo.
Ang tamis ng
Oy, eh.
Hindi!
pag-ibig.
Uh?
Hindi!
Ay.
Oy, hindi naman ako against doon. Pero kung talagang mahal mo si Jello, sabihin mo, hindi yung panay yung
Oo nga, hindi.
Tama, tama.
Oo nga na. Te, nagpapakipot kasi siya.
Hindi, papansin kasi siya. Lagi siya nandun kapag nandun ako. Ano kayo dyan?
Ay mo.
Oh.
Eh kung wala siya, hindi kanya nasalo.
Ano yung
Uh?
<laughs> Nasalo ang puso.
Baliw. Puso.
Matik yan, be.
Pero sakto! And andyan si Jello.
Baliw to eh. Ano siya? Hindi. Bakit? Bakit siya nandito?
Oh.
Oy, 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 oy.
Ay!
Pasahalata.
Pasalata.
Pasalata, be.
Pasalata.
Oy, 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 so yung galaw mo, halatang halatang gusto mong bumaba agad eh.
Hindi.
Huh?
Alam mo, Quincy, huwag ka na dito. Overnight namin to eh.
Oh, sige na, sige na, sige na.
Ibalik ang tamis ng pag-ibig.
Bakla. Be! Be! Pas sa
Pasalata.
Ah, pa sa halata.
halata. Halata, be.
Hmm, okay. Hindi naman kasi halata. Bilisan
O, game na, game na.
O, ikaw
nyo na.
Uy!
na!
Ayan, ay, tanong, tanong.
Uy, ikaw na nakaturo na sa'yo, te.
Ikaw, ikaw ang magtatanong kasi pag ganun yun.
Ako magtatanong kasi pag ganyan eh.
Ah, sige, game. Oo.
Oh, mahal mo.
Okay.
Eh!
Ah! Ala, kinikilig ko. Ah, kinikilig.
Hindi ako kinikilig kasi.
Yung pisngi niya, oh, namumula.
Ah!
Parang mo, ayoko na nga.
Ulo!
Amin na nga yan.
Ulo!
Mag-room tour na ako dito sa ano.
Oh, ito!
Room tour ang putik.
Ala. Oh.
Oh, ito! Iba, iba na, iba na lang, iba na lang.
Ano?
Love mo. Ay!
Parang mga baliw eh.
Muling ibalik ang tamis
Ang tamis ng pag-ibig.
Tama na, be. Tama na. Tama na.
Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal.